Hi!
Hi!
<laughs> Andito kami ngayon sa
Nandito kami ngayon sa Dubai Mall after work. Siyempre, kailangan natin mag-enjoy. Hindi naman habang buhay na lagi tayong ano, nakalugmok lang.
<laughs> Tama.
Dapat nag-enjoy din tayo kasi minsan nga lang tayo mabuhay. Dapat lubos-lubos natin, maging masaya tayo lagi. Di ba? Ang daming tao, grabe oh.
Tama eh. Oo, grabe kasi Eid ngayon eh. Oh.
Grabe oh.
Daming tao nga sa mall, ayun. Grabe, ang ganda talaga dito sa Dubai. I-enjoy mo lang yung life. Tama?
Sinundo ako, galing trabaho.
<laughs> Ako na ngayon yung sumusundo.
Ito nga pala yung buhok ko, ginupitan ako. Ito na yung buhok ko after work.
<laughs> Wow!
Diba?
Oh, next time lagi ka sa akin magpapagupit, no?
Yeah.
Of course.
Tatipid ka na ng twenty-five dirhams.
Saan tayo punta, Daddy?
Ha?
Saan tayo pupunta?
Hahanap tayo ng agila para yumaman tayo.
<laughs> Agila. Punta tayo sa sa area ng mga agila.
Meron yung just man. Just man one.